Huwag kang masyadong malapit, bro. Mga guys, pupuntahan namin yung ano, hahanapin namin si Mang Kiting doon sa ano, kabilang bundok. Kasama ko yun si Dukyo. Dalawa kami nagpunta dito kasi yung ano, yung may kasama para ba yung ano, yung si ano mga guys, yung si ano, meron sa mga ano, yung mga kaabay. Ayun guys, samahan mo niyo kami yung dalawang Dukyo papunta doon sa kabilang bundok. Yun guys, punta na tayo. Shout out pala sa lahat, no. Ay dyan, ano, tignan natin.
Bro, kumusta yung wala ka bang, hindi ka ba napuruhan ng last explore natin, bro?
Wala man naka ano.
Ayos lang.
Okay ra to.
Sige. So yung itak mo, naghanda na.
Nandito yung itak ko.
Oo.
Yung sa'yo.
Nandito sa gilid ko. Tara bro. Sige. Dito na kami sa area mga ka-explore. Saan ba tayo dadaan? Dito, dito. Baba siguro tayo sa ilog, no?
Dito tayo.
Dito tayo.
Yan guys, baba tayo dito sa ilog, yung sapa. Kasi yung butas ko. Hindi si patong-patong lang tayo sa bato.
Ayan guys, maraming mga tinig dito. Hindi natin alam kung anong klase yung mga tinig.
May daan ba dyan?
Dito tayo dadaan. Maraming tinig bro. Ano yung mga tinig maliit bro? Merong mga tinig maliit. Merong tinig maliit. Kasi dito kami sa ano.
Baka tuloy na baka biglang sumugod ba?
Oo. Dito kami dadaan kasi hahanapin namin yung kung saan yun si Mang Kiting. Tingnan natin dito guys. Baka dito yung ano, dito nakalagay yun si ano, baka dito gilagay si Mang Kiting. <clears throat>
Mang Kiting! Nandito ka ba, Mang Kiting?
Mang Kiting!
Ragnar! Pakita ka, Ragnar!
Parang walang ano bro. Parang walang ano dito. Dito ako daan bro. Oh.
Ingat ha.
Sige. Grabe.
Ingat mo, baka atakihin ka. May panlaban ka.
Grabe dito. Maraming ano. Yun guys, hanapin namin yung kasama namin. Yung si Mang Kiting.
Tahimik ng paligid, bro, no?
Ang sobrang tahimik.
Sige, patuloy tayo pag, no, patuloy tayo dito. Halang, ano, maraming damo. Hala, ano yan bro?
Ano ito, bro? Ano yun?
Mutan na yan?
Hoy.
Lah.
Ano yun?
Lah. Parang may tinig bro.
Narinig ang boses?
Oo.
Hmm?
Parang may tinig. Diyan guys. Biglang ano, wala yung tinig.
Parang bata, bro.
Parang bata. Tingnan natin dyan sa ano guys.
Naku, baka tiyanak na naman ito, bro.
Ano, may ano ka dyan? May panglaban tayo.
May dala akong asin dito.
Ah, sobrang maginaw pala tong spot to. Oh.
Ito na. Hindi po ito yung illegal na droga. Asin po ito. Pangontra natin sa tiyanak.
Ang ano bro?
Ito.
Ay, yung asin.
Baka akalain nilang ito'y bato. Ito hindi bato.
<laughs> Hindi, hindi man yung panglaban natin yan.
Asin ito, asin. Na, oy.
Lah. Lah.
Bro.
Kayo. Parang dito lang ah.
Saan ka, tiyanak ka? Ragnor, alagad mo na naman ba tong tiyanak na to? Ha?
Siguro, mga alagad yung Ragnor. Parang dito lang.
Ragnor, nandito ka ba sa paligid, Ragnor? Ragnor, magsalita ka.
Normal ka sa paligid ha.
Sige.
Nawala yung iyak ng bata.
Oh, ako mag ano dito. Parang dito na bro.
Sobrang lapit bro.
Ang lapit ra.
Sobrang lapit.
Parang dito lang. Tingnan ko dito.
Saan ka banda, tiyanak ka? Wala.
Naigo ko bro.
Nawala yung boses ng tiyanak bro.
Kasi may panglaban ka dyan.
Nandiyan ba? Wala.
Wala na.
Lumabas ka, tiyanak. Hindi kami natatakot sa'yo, tiyanak ha. Mag-ano ka rin bro, para sakaling atakihin ka, may panlaban ka.
Hindi. Hindi yung bigas, yung ano, panglaban natin yun.
Uy. Lala. Uy.
La.
Uy. Uy.
La.
Tay. Uy.
La.
Ano bro?
La.
Andun. Ano? Oh, nandun. Nandyan. Ano?
Huwag kang masyadong palapit bro. Yan bro, stop.
Ano ka?
La.
Mm. Mm. Mm.
Parang si anak. Ayan, guys.
Nandiyan ka palang sana ka ha? Mm. Mm.
Hindi natin ubusin to.
Lapitan natin bro. Mm. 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 Oh.
Saan ka? Lumabas ka.
Parang nawala.
Lumabas ka. Lumabas ka. Nawala na yung tiyanak, bro.
Ha?
Nawala.
Nawala?
Uy. Uy.
Oh, parang na dito bro. Na. Parang ano bro.
Bro, may isa na namang tiyanak din, bro.
Ha?
Nawala na yung dito.
Marami sila.
May kasama.
Oh. Ayun.
Uy.
Na. Tingnan mo yung ano, niyog bro.
May asin ka pa dyan? Meron ka pa?
Mayroon pa.
Magsabi ka lang kapag naubos yun, ha?
Oo. Ayan guys. Kaya pa itong mapalipad sa kanya yung ano, yung panglaban natin.
Ito, bro. Nandito yung isa, bro.
Ha?
Nandito yung isa.
Parang nagtatago lang dito. Pero nalapakan mo dito. Tingnan natin dito.
Saan yung tiyanak, ha?
Baka natatago lang kasi yung sinasabi nilang tiyanak.
Dito yung isa bro.
Baka tinatago lang, tinatago sa ilalim ng ano, yung damo ito.
Sige, Felimon, baka pumunta dyan yung tiyanak ka, maghanda ka.
Oo.
Sasabuhin ko ng asin dito. Baka tumakas ba? Ayan, wala na yung bro, yung tiyanak. Abangan mo dyan. Baka tumakas dyan.
Tingnan ko dito.
Wala dyan yung tiyanak, bro.
Wala. Wala, bro. Parang dito, bro. Bro. Parang dito. Parang dito.
Uy.
Oh. Nandyan. Marami sila, bro.
Meron ka dyan, bro.
Parang marami sila dito.
Saan ba tiyanak?
Saan ka banda? Dito ka.
Bro, mag-ingat ka dyan, Felimon, ha?
Oh, parang dito lang, oh. Parang dito lang puno ng ano, niyog.
Lapisan mo ng asin yan.
Okay, guys.